Totoo ba, Doc Ray? Kamukhang kamukha daw ni Ninang Moira itong si Morgana Go.
You have to see her for yourself. Ako nga hindi makapaniwala eh. Iniisip nga namin baka si Moira talaga siya na nagpapanggap na ibang tao.
Oh my God, Doc Ray. Kamukhang kamukha nga ni Ninang.
You agreed to this interview. Am I right, Miss Morgana?
Shit. I mean, yes. Para matapos na yung pagdududa niyo.
Kung ganon, sige, let's begin.
Kung ikaw nga si Morgana Go, magkwento ka nga tungkol sa buhay mo. Anong klaseng childhood meron ka?
Ang maalala ko lang, lumaki kasi ako sa farm. Kasama ko yung papa ko at hindi naging madali yung buhay namin.
May natandaan ka ba sa pagkabata mo? Like, kababata?
Wala akong maalala, Your Honor.
Hindi kami nakikipagbiruan, Miss Go.
Kayo naman, masyado naman kayong seryoso. Pinapalighten ko lang yung usapan. Wala akong masyadong maalala kasi bata pa ako noon.
So, kung ikaw nga si Morgana Go, saan ka nag-elementary? Saan ka nag-high school?
Hindi po ako sa pangkaraniwan na paaralan nag-aral. Homeschooled po ako.
Miss Go, would you please tell us the name of your homeschool provider?
Eh, hindi ko na po maalala eh. Basta ang naalala ko, tinuruan ako ni Teacher Juvelin.
Wala kang maalala? Wala ka talagang maalala kahit ano? Talaga? O wala kang maalala kasi hindi ikaw si Morgana Go? Ha?
Ako si Morgana Go, lumaki ako sa farm, mahirap lang kami. Si Teacher Juvelin nagturo sa akin.
Paulit-ulit, alam ko na yan.
Ako nga si Morgana Go, lumaki ako sa farm.
Parang scripted eh. Pwede ba kung wala ka nang sasabihin bago, umamin ka na lang para ipahuli ka na namin sa pulis.